Mga ka-sports, grabe ang kaganapan sa mundo ng hoops ngayon. Barangay Ginebra nagpakita ng lakas sa kanilang tune-up game laban sa Terrafirma Dyip. Habang ang Gilas Pilipinas Under-16 Women's gumawa ng kasaysayan matapos talunin ng powerhouse na Korea. Anong ibig sabihin nito para sa future ng Philippine basketball? Yan ang alamin natin ngayon, kaya huwag kang aalis. Unahin natin ang Barangay Ginebra. Tune-up game pa lang, pero ramdam mo na agad yung championship vibes sa loob ng court. Kahit na experimental rotations pa, kita mo na agad na hungry pa rin ang Gin Kings after their last campaign. Scottie Thompson, balik laro at parang hindi naapektuhan ng oras. Steady veteran presence pa rin. Japeth Aguilar, kahit nasa kalagitnaan ng karir, grabe pa rin yung athleticism at rim protection. Siyempre, si Scottie Thompson, Captain Ball, all-around game, halos triple numbers agad sa tune-up. Pero hindi rin basta-basta ang kalaban nila. Terrafirma Dyip, underdogs? Oo, pero may mga moments na ginulat din nila ang Ginebra. Mark Nonoy, hindi matatawaran ang shooting touch. At yung mga baguhang big men nila, talagang nagpakita ng fighting spirit. Ang tanong, kaya ba nila makasabay sa physicality ng Gin Kings? Once na magsimula na ang season? Tune-up pa lang pero parang may mensahe na agad ang Ginebra. Handa kaming bumalik sa finals. Kung titignan mo, dalawang bagay ang lumutang sa tune-up na ito. Una, depth ng Ginebra. Kahit may shuffle ng lineup si Coach Tim Cone, solid pa rin ang execution. Pangalawa, ang chemistry hindi mawawala. Parang automatic na silang nagkakaintindihan sa court. Mga ka-sports, hindi lang PBA ang may magandang balita. Dahil sa international scene, gumawa ng kasaysayan ng ating Gilas Pilipinas Under-16 Women's Squad.
Yes, tama ang narinig ninyo. Gilas Under 16. Tinalo ang Korea. Kung matagal ka nang sumusubaybay, alam mo na laging pahirap ang mga Koreano sa atin sa international stage. Pero ngayong taon, ibang usapan. From tip-off, hindi nagpakita ng kaba ang mga batang Gilas. Quick ball movement, pressure defense at matinding hustle sa bawat possession. Ang standout dito, yung guard play natin. Yung mga batang guards, fearless, walang takot umatake sa rim kahit towering Koreans ang nakaharap. Sa shooting department naman, kumonekta rin ang Gilas. May crucial threes sila sa crunch time na talaga namang nagbigay ng momentum. At syempre, hindi mawawala yung energy sa depensa. Korea tried to mount a comeback, pero bawat attempt nila sinasalubong ng matinding depensa at composure ng Gilas. Mga ka-sports, itong panalo kontra Korea ay higit pa sa scoreboard. Symbolic ito, ibig sabihin hindi na basta-basta natatakot ang Philippine basketball sa Asian powerhouses. Kahit youth level pa lang ito, malaking indikasyon na kaya nating lumaban kung meron tayong tamang programa, coaching at grassroots development. Kung maaalala ninyo, ilang beses tayong natalo ng Korea sa heartbreak fashion. Pero ngayon, ibang kwento. Ang Gilas Under 16 Women ang nagbigay ng bagong chapter na hindi imposible ang manalo sa laban sa kanila. So kung i-connect natin, Barangay Ginebra, nagpapakita na ready pa rin sila mag-dominate locally. At Gilas Under 16 Women naman, nagpapakita na may kinabukasan ng Philippine basketball internationally. From veterans to future stars, solid ang representation ng bansa sa lahat ng level. Kung ikaw ay isang Pinoy fan, mapapangiti ka na lang kasi hindi lang ngayon, kundi pati future ng basketball sa Pilipinas mukhang nasa tamang direksyon.
Mga ka-sports, ano sa tingin ninyo? Gaano kalakas ang Ginebra ngayong season after na tune-up nila kontra Terrafirma? At gaano ka-significant ang panalo ng Gilas Under 16 Women kontra Korea para sa future ng ating programa? I-comment nyo na yan sa baba at huwag kalimutan mag-like, share at subscribe para updated kayo sa lahat ng basketball at sports balita. Once again, this is your Spotlight and Sports at sabay-sabay nating isigaw, puso para sa Pilipinas! Maraming salamat mga ka-sports!